What's up, dribblers at mga ka-shooters? Kamusta? Kamusta po kayo? Sagupaan ng dalawang powerhouse team, sagupaan ng dalawang dambuhalang kupunan sa PBA. Aabante na nga ba ng 2-0 ang San Miguel Beermen kontra sa nagdidefensang Barangay Ginebra San Miguel? Sa kabilang banda, Jamike Jarin tatabla ba sa ikalawang panalo dito sa Commissioner's Cup ng PBA? Pag-usapan po natin yan matapos mong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga ka-shooters, alas 4 ng hapon mamaya dyan sa Mall of Asia Arena, magbabakbakan ang Barangay Ginebra San Miguel kalaban ang San Miguel Beermen. Sister company, dalawang powerhouse team, dalawang dambuhalang kupunan sa PBA ang mag-uunahan makakuha ng final slot para sa Commissioner's Cup 2024, Commissioner's Cup ng PBA, mga shooters. Barangay Ginebra nga ang defending champion dito at aagawin, susubukang agawin yan ng San Miguel Beermen, mga shooters. Napakaganda nung unang naging bakbakan nila, naging crucial lang yung huling sequence para sa Barangay Ginebra San Miguel kung saan nagkatalo. Nagkatalo nga lang itong dalawa sa endgame, mga shooters, after ng isang crucial, no, na pinakialaman ni Christian Standhardinger na agad naman niyang inamin yung kanyang pagkakamali doon sa crucial game, sa crucial pass na para sana kay Tony Bishop, ngunit natapik nga ni Christian Standhardinger na hindi naman sinasadya. No, nagkaroon nga lang ng konting mental block eto mga player ng Barangay Ginebra pagdating doon sa endgame kung saan tinalo po sila ng San Miguel Beermen. Kaya ngayon angat ang San Miguel Beermen sa game 1, 1-0 at susubukan siyempre tatangkain nila Tony Bishop, Japeth Aguilar na makatabla sa konferensyang ito. Dito sa series na to, best of 5 series ito, mga shooters. Unang makatatlo, siya ang papasok sa final round ng Commissioner's Cup. Siyempre, hindi naman basta-basta papatalo eto mga bataan ni Coach Tim Cone, etong Barangay Ginebra na sila nagdidepensa ng kanilang titulo. Sabi ko nga, mga shooters, ano, nagkatalo lang yung laro sa endgame. No, after ng crucial error ng Barangay Ginebra sa pasa ni Scottie Thompson na intended sana yon para kay Tony Bishop, ngunit natapik nga ni Christian Standhardinger yung bola, kaya nagresulta ito ng isang malaking turnover at naiuwi nga ng San Miguel Beermen yung panalo kontra dito sa nagdidepensang Barangay Ginebra. Alam natin, ikinadismaya ni Scottie Thompson yung pasang pinakialaman ni Christian Standhardinger na agad naman humingi, no, ng pagkanyang pagkakamali. Sabi nga niya na mental block lang siya dahil alam naman natin itong mga bata ni Coach Tim Cone, napakadali naman mag-adjust na ito, no? Sinabi nga ni Christian na Na mental block siya, no? Hindi niya, kumbaga hindi niya iniisip na sa kanya pala yung hindi pala sa kanya yung pasa, instead na dapat ay kay Tony Bishop. Pero napakaganda naman ang inilaro, no, ni Christian Standhardinger. Hindi rin na natin matatawaran yung kanyang ipinakitang laro dito sa game 1 mga shooters, kung saan dalawa binabantayan niya. Etong si June Mar Fajardo, binabantayan pa si Bennie Boatwright, binabantayan ni Christian Standhardinger. So napakaganda naman na ipinakita after the performance of double-double, 21 big points, 11 rebound, 3 assists, no? Ganyan katindi ang ipinakita na performance din naman ni Christian Standhardinger. Sabi ko nga, banggaan ito ng apat na magagaling na coaches mga ka-shooters dahil sila yung natira dito sa PBA Commissioner's Cup. Dito naman sa kabilang banda mga ka-shooters, no, ito namang bakbakan ng Magnolia Hotshot at ng Phoenix Super LPG. Para sa akin talaga ako personally mga shooters, no, gusto kong pumasok dito etong Phoenix Super LPG pagdating sa finals, no, para naman maganda at maiba yung bakbakan sa finals, even kahit ano doon sa Barangay Ginebra, kahit ano doon sa San Miguel Beermen, basta gusto ko Phoenix yung makalaban para naman na magkaroon ng buhay ang konti ang PBA. Sabi nga ng ilan, baka Phoenix ang magsasalba sa naghihingalo na career ng PBA, ano, dahil sa mga shooters, sa dami ng hindi nanonood ng PBA ngayon, sa dami ng hindi na pumupunta sa venue ng PBA, baka sakali yung Phoenix, no, if ever Phoenix ang mapunta diyan sa finals, eh mabuhay nila ang naghihingalong career ng PBA. Hindi naman naghihingalo, actually pumapalag-palag pa naman ano etong PBA mga shooters. But for me, sa akin lang po nga opinion na para sa akin, and gusto ko talagang magpanagupa etong Phoenix either sa Barangay Ginebra or sa San Miguel Beermen. Ay, pero siyempre, kung ako pipiliin, mas gusto ko Phoenix at Barangay Ginebra sa championship. Sila yung maglalaban dito. Yun yung aking, saganang akin lang mga shooters, no? Dahil isang magandang laro din naman ang ipinakita ng Phoenix Fuel Master matapos ang kanilang unang laban ng Magnolia Hotshot. Etong Magnolia, sila yung number 1 doon sa elimination at sila din yung unang nakakuha ng slot dito sa semifinals mga shooters. Napakaganda ng inilaro ng kanilang import. Pa-easy-easy lang, naka 23 points, 11 rebound, 2 assists, 1 steal yung kanila. Ang maganda rito mga shooters, no, yung local talaga ng Magnolia ay consistent do sa kanilang pag-aambag para sa kanilang import. At hindi lang yon, pinakita talaga nila yung tibay din nila sa loob ng hard court mga shooters. Although magandang laban, no, ang pinakita ng Phoenix dahil pinahirapan din naman talaga ng husto etong kupunan ni Coach Chito Victolero ng Phoenix Fuel Master mga shooters. But still, bilib ako sa naging atake rin ng mga bataan ni Coach Jamike Jarin na talagang lumaban till the end of the game, no? Hindi sila sumuko, talagang nakipaglaban sila. E titingnan natin mamaya dito sa crucial game na to mga shooters, no? Hindi kasi po pwedeng ma 2-0 sila dito. Kailangan ng Phoenix Fuel Masters na makuha yung kanilang panalo rito kung gusto nilang magkaroon pa ng tsansa na makapasok sa finals ng PBA Commissioner's Cup. Kaya kailangan siguro adjustment, major adjustment ang kailangan gawin ni Coach Jamike Jarin para dito sa kanyang kupunan sa mga bataan, laban sa mga bataan ni Coach Chito Victolero. Alam natin, magagaling to mga coaches na to. Alam natin, kaya ng mga major adjustment para sa kanilang mga kupunan na naghahangad pare-parehas na makapasok sa PBA 2024 PBA Commissioner's Cup. Kaya inaabangan natin isang magandang laban pagdating ng alas 8 ng gabi dyan sa Mall of Asia Arena mamaya mga shooters. Ang unang bakbakan ng Barangay Ginebra at ang huling bakbakan ng Magnolia Hotshot at ng Fuel Master. Sino nga ba ang abante sa 2-0? Mayroon bang tatabla or parehas tatabla? Yan ang ating aabangan mamayang gabi. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion. Tara, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!